Punta naman tayo kay Barbie Imperial and Ruffa Gutierrez. Nakakaloka.
Oo nga.
Kasi nag-post si Barbie, di ba yung may hawak-hawak siyang buko, di ba?
Mm.
Nag-comment si Ruffa ng press. Ang mga basher talaga, mga intrigera, mga era, mga marites, talagang, aba, pati yung binigyang ano, soft launch daw ng para mailabas ang relasyon daw ni na Barbie at saka ni Richard Gutierrez.
Mga era Madrid, mga era. Kulay, oo.
Nakakaloka, di ba? Oo. So, binigyan nila ng ibang kulay. Sabi ko kay Ruffa, nako, iniintriga ka dahil doon sa sinabi mong press. Why? What's wrong with that? Sinabi ko lang naman press, totoo naman press, di ba?
At saka mahilig si Miss Ruffa na mag-comment, eh.
Oh, pero, alam mo, syempre hindi naman nakakasigurado. Yung sinabi naman ni Ruffa kasi kulang. Oo.
Mm, mm.
Ang sasabihin pala ni Ruffa, eh, press buko. Oo. Di ba sa mga restaurant, pag press buko, ibig sabihin nasa shell, di ba?
Ah. Oo, oo.
So, kulang kasi ang comment ni Ruffa. Hindi, pero totoo naman press talaga ang dating ni Barbie. Ang ganda-ganda niya, blooming, di ba?
Oo.
Pero syempre, binigyan ng ibang kahulugan. Pero syempre, ako, hindi ako magsasalita ng anything, di ba?
Yes, maski na anything goes.
Pero alam oh, <laughs> alam mo naman mga ano, 'di ba, mga intrigero, intrigero, mga era, mga marites.
Nagwa-1 plus 1 sila, eh, mm.